Okay, kainan sa loob ng aming bahay. Ayan, nandiyan sila. Oh. Kain daw, kain muna. Kakain kami, ayan. Nagkayayaan na naman ang mga SNCC. Ayan, samahan ng Senyido sa compound. May konti kaming pagsasalo-salo, pananghalian. Mamaya pagkatapos pananghalian, magkakantahan naman daw. Ayan. Yan. Maganda nga yun eh. Sarap. Sarap kumain, ng dami namin, oh. Ang dami namin.
Nakalitaw.
Yehey.
Ngayon.
Kainan na.
Tama na, kain na tayo.
Kain lang. Ayan. Ayan, kainan na. Masarap talaga pag nagkakamuya, no? Yung mga nagkakagulo sa pagkain.
Ay, nung kumain ka na.
Yan, nakakain na daw, sabi ni Sir William. Ooh. Let's eat, guys. Kakain na muna kami.